Higit apat na milyong pisong halaga ng iligal na droga ang matagumpay na nasabat ng Southern Police District sa magkakahiwalay na operasyon ngayong linggo, habang isang lalaking nagpapanggap na personnel ng pulisya ang nadakip sa Quezon Province. Si Jap Regala, una sa balita.
Himas rehas ang lalaking yan matapos madakip sa isang operasyon ng mga otoridad sa barangay Ibabang Dupay sa Lucena City. Ang suspect kasi nagpapanggap bilang tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group at naniningil ng pera kapalit ng pag-aayos ng reklamo at garantisadong kaso. Kaya sa ikinasang entrapment operation ng mga otoridad, ang lalaking nagpapanggap na C I D G personnel dinakip ng mga tunay na tauhan ng C I D G Quezon Provincial Field Unit. Nakuha sa suspect ang mga pekeng I D na siyang ginagamit niya sa panloloko. Aabot sa higit apat na milyong pisong halaga ng iligal na droga ang matagumpay na narecover ng Southern Police District sa kanilang mga operasyon mula October twenty hanggang twenty-six. Sumatotal, pumalo sa pitumpu't anim na drug suspect ang nadakip ng pambansang pulisya sa kanilang limampu't apat na operasyon. Umabot din sa higit anim na raang gramo ng hinihinalang shabu at halos tatlong gramo ng marijuana ang nasamsam sa mga operasyon. Boluntaryo namang sumuko ang dalawang individual na dating miyembro ng Communist Terrorist Group sa Bulacan Police Provincial Office. Alas kwatro ng hapon nang sumuko ang dalawa sa headquarters ng Hanay sa Barangay Sampaloc, San Rafael, Bulacan. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang dalawa para sa dokumentasyon at naghahanda na ng custodial debriefing report para makakuha ng mga impormasyon sa kanila. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, alauna sa balita, Congress T V.